Ngayon, nagpaalam kami sa isang minamahal na ikon ng Philippine entertainment. Isang babae na ang presensya ay nagdulot ng init, tawa, at nostalgia sa mga tahanan ng mga Pilipino sa loob ng mga dekada. Namatay na si Matutina, o Evelyn Bontogon Guerrero sa totoong buhay. Samahan mo kaming ipagdiwang ang kanyang hindi kapani-paniwalang paglalakbay, ang kanyang hindi malilimutang papel sa John en Marsha, She and Left Behind the Liga. Ang entertainment industry ay nagluluksa sa pagpanaw ni Matutina, isa sa pinakamahal na komedyante sa telebisyon sa Pilipinas. Ayon sa mga ulat, kinumpirma ng kanyang anak na si Sheila Guerrero na siya ay pumanaw noong date. Inihayag ni Sheila na ang opisyal na sanhi ng kamatayan ay acute respiratory failure dahil sa volume fluid overload, kasama ang stage 5 chronic kidney disease dahil sa hypertensive nephrosclerosis. Ipinanganak na Evelyn Bontogon Guerrero, si Matutina ay hindi lamang isang karakter, siya ay isang pambahay na pangalan. Nabihag niya ang puso ng mga Pilipino sa kanyang comedic timing, signature high-pitched voice, at hindi malilimutang chemistry, kasama ang maalamat na Dolphy at Nida Blanca sa John en Marsha. Naging iconic ang kanyang tungkulin bilang palaging tapat, ngunit masugid na katulong ni Dona Delilah, kaya naging isa siya sa mga pinakakilalang mukha sa kasaysayan ng sitcom ng Pilipinas. Walang kapantay ang comedic brilliance ni Matutina. But beyond the loss, she represented the hardworking Filipina household helper, someone who loyal, resilient, and full of humor. Ang kanyang karakter ay naaakit sa maraming Pilipino, lalo na noong panahong ang mga sitcom ay sumasalamin sa realidad ng araw-araw na buhay. Kahit pagkatapos ng John en Marsha, patuloy na lumabas si Matutina sa iba't ibang mga pelikula at palabas sa TV, na nagpapatunay na ang kanyang talento ay walang katapusan. Ang pagbuhos ng pagmamahal mula sa mga tagahanga at mga kasamahan ay nagpapakita kung gaano kahalaga si Matutina sa industriya. Marami ang pumunta sa social media upang ibahagi ang kanilang pakikiramay at alaala sa kanyang mga kontribusyon sa Philippine entertainment. Maaaring umalis na si Matutina sa entablado, ngunit mananatili ang kanyang legacy sa puso ng kanyang mga pinatawa at naging inspirasyon. Hindi malilimutan ang kanyang comedic genius, kabaitan, at impact sa Philippine entertainment. Magpahinga ka na, Matutina. Salamat sa mga alaala, tawanan at inspirasyon. Lagi kang maaalala. How did Matutina impact your childhood? Share your favorite memories in the comments below.
And don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more heartfelt tributes to our entertainment icons. Maraming salamat po. Tinitiyak ng script na ito ang isang magalang, taos-puso, at nagbibigay kaalaman na pagpupugay kay Matutina habang pinananatiling nakatuon ang mga manonood. Gusto mo ba ng anumang mga pagsasaayos, tulad ng higit pang mga panipi mula sa mga kilalang tao o idinagdag na konteksto sa kasaysayan?